Oh, dito kami sa bahay nila Larry. Mga bibi, oh.
Dami, oh.
Nakaline. Ayun, dami.
Dami, oh. Libo-libo, oh.
Dami oh.
Libo sila. Oh, teka lang.
Yan. Ito mga classmate.
Puta, takutan lang.
Classmate, ayan.
Ang dami pala, eh. Ay, ay, wag, oh.
Hello. Ayan.
Natatakot sila.
Ay, puta, ang dami doon, oh.
Oh.
Sino mo parang ganun yun?
Ang galing, oh.
Hindi ka lumawa.
Tagala. Ano tatawa? Tawa!
Ang galing, no? Alam nila yung lugar nila, no?
Nagagaling oh.
Bawilat yan, yung ebon,
Ayun sila, ang dami nila.
Dami oh.
ebon naman.
Elera, hanggang doon.
Tagala.
Diyan, dami nga nila.
Yan, libo-libo na rin, no?
Parada ng mga itik, GM.
Bawi, oh. Kaya nakarakala. Hindi pa may karat ngayon, makanya karakala.
Sino mo, ang lalaki ng mga butsi nila oh.
Ang yung ano dyan, yung nag-produce, no? Ang galing, no?
Ay, so tayo.
Ang lalaki ng mga butsi nila, tinan mo.
Sa alam nila yung lugar nila, no?
Oo, nakatrain sila. Oo, puta ko ba?
May acid. Dami oh. Tingnan natin kung pupunta ako.
Natin muna sila. Dami pa rin nila.
Mga stun niyo to?
Ayan sila. Sige, pasok.
Galang yan, no? Galing talaga.
<laughs> Sa alam nila pwesto, hanggang saan lang sila, oh.
Mga line na po, oh.
Pag nakita na nila yung net, dun lang sila.
Tingnan mo, ang galing mo.
Sana ang dami.
Pero isa. Ang galing na isa ko.
<laughs>
Sana.
Libo-libo ata. Na, libo yan, oh. At dun, ayun.
Meron sa libo yan, no?
Oh, meron yan. Ayun, ito sila, ang dami.
Ay, wala. Wala sa libo yan.
Hindi, meron din.
Wala. At sige, may libo yan, ano yan? Mga 8 o 7. Oo, siguro.
Siya ang may-ari, oh. Ang galing.
Ang lalaki ng mga butsi nila, eh, no?
Ando. Sa balot, no?
Nakakain.
Sarap yan, pare, ano?
Sa balot.
Yung roasted, yung ano.
Umuwi na sila, oh.
Yan mo, ihaw mo, tangina mo.
Ah, yan kinakain.
Ang lalaki ng butsi, oh.
Kaya kaya kaya.
Masarap yan.
Oo.
Oo. Yung itlog niya, yung pambalot. Yun.
Hmm. Ang galing, no?
Ang dami.
Ang galing, no? Saan niya kaya dinala yan? No, hindi. Saan niya kaya dinala, di ba?
Walang lumabas. Nakita ko kanina sa ano, sa mga...
Pinasyal niya, no?
Oo.
Ano nagagawa ito?
Ayan, dami nila, oh.
Isa lang siya tapos.
Ayan sila, ang dami. Hanggang doon.
Mayaman ka na eh.
Hilera.
Kumain ka na sa ito.
Ayan.
Bumata ka na.
Ang dami, oh. Grabe. Ang galing, oh. Ayan. Ang dami, oh.
Dami, oh. Bilangin mo yan.
<laughs>
Bigyan kitang tindahan.
Yan.
Bilangin mo.
Estimate ko lang yan sa 889. Nakuha ko na eh. <laughs>